Hi guys, good afternoon. Guys, welcome to my channel. Ngayon guys, kararating lang namin galing sa Abuyog, Leyte. Nag-ano kami guys, nag-grocery tapos bumili kami ng ano, ng pagkain ng baboy. Kaya ito yun guys. Ayan, bumili kami ng feeds. Ito yung para sa inahin. Ayan. Tsaka itong ipa. Ito naman, meron din silang feeds para sa mga ano, piglet. Andun sa ilalim yung nakalagay ko dito. Ayan, dito ko lang nilalagay. Tapos ito may ipa na. Ayan. <laughs> So, ayan. Ayan guys, naghihintay na. Ito nagugutom na din. Bibigyan ko na rin. Ayan. Bali, bumili din ako guys ng planggana. Yung lagayan ng pagkain nila. Ayan. Ito naman na ano, plastic container para lagayan ko ito ng flour. Pag nagluluto ko ng merienda, yung saging, nilalagyan ko ng ano, flour, gatas at saka asukal lang. Ayan, okay na. Tapos ipiprito ko yan. Ito yung lagayan ko. Bali, nakabili ako ng 2 kilong ano, flour. Tapos ito naman guys, bumili kami ng arenola namin. Ayan. Kasi dito na kami nga natutulog, kaya kailangan may arenola kami. Yan, lalagay na natin dito. Tapos ito naman guys, binili namin para inuman nila. Ito yung nakita ko na ano, mas maganda. Para pag nadumihan, mabilis siyang kunin lilinisan. Ito yung naisip ko, itong stainless na ito. Tapos ito naman, dito ito sa grocery. Ito naman guys, bali binili ko ito na pang bake ko dito. Tanggalin mo yung silupin. Tapos ito naman guys, oh, planggana. Bumili ako ng dalawa. Ito yung ano, lalagyan ko ng pagkain nila. Para dito sila kakain muna. Ayan, dito ko ilalagay. Isa lang yung paglalagyan ko. Ay, pwede dalawa na din. Ayan, para dito na. Parang mas mahirap kasi pag doon, linis ako ng linis. Ito mabilis tanggalin, mabilis linisan. Ayan.
Ito, dito yan. Tapos ito naman guys, yung ano, noodles, grocery. Ito na pagkain naman namin. Tsaka ito, pansit canton. Tapos ito naman guys, tasa. Ayan. Kulang nga yung tasa namin kaya bumili ako. Ewan ko kung ilang peraso ito. Ay, anim pala. Yung tasa kasi namin, dadalawa lang, tag-isa lang. Walang pwedeng makikape sa amin pag ganyan. Kaya dinagdagan niya. Ayan, may ibang kulay. Napili ako. Parang hindi lang ito ano guys, ayan. Ayan. Dalawang klaseng kulay ang meron. Ayan. Bali, blue at saka brown. Blue, gray, tapos brown, brown ito guys, na dirty white. Yung kulay na yung napili natin. Tapos bumili tayo ng ano, conditioner. Tapos ayan, Kojic, tsaka shampoo. Ayan, bali, ano na, bumili na ako ng ano, pangmaramihan para mas matagal na budget namin. Tapos ito naman, ay, ito guys, yung ano, cornstarch. Magawa kami ng ano, maha blanca ngayong ano, July 8 para sa ano, para sa to niya, padasal bali sa pang ano, pang 4 years ng nanay ko. Kaya ito yung naisip ko na bumili. Ito naman yung flour, bumili ako ng 2 kilo. Ayan. Yung ano, merienda namin niluluto ko kaya bumili ako ng ano, dalawa. Para hindi na ako bili na bili ng tinapay. Kasi maraming saging dito guys. Oh. Doon sa kamag-anak ko may saging din. Doon sa kapatid ko may saging din. Kaya ayan, mas okay sasamahan na lang. Tapos may asukal.
Tapos mayroong corned beef. Kasi meron kaming itlog, kaya corned beef yung napili namin. Ganon din. Bali, bumili kami ng apat, lima, anim, pito. Pitong piraso, binigay ko yung dalawang ano, dalawang balot sa kapatid ko. Bali, natira dito sa amin lima. Tapos ito naman guys, inisip ko rin ito panglinis namin kasi doon sa gitna mababakante yun ngayong ano, ngayong July. Kaya lilinisan ko para pag lumaki-laki na yung mga biik, doon ko ililipat kaya ito. Itong ano, suka. Marami ako, may ano ako dyan, may Zonrox ako. Kaya yun. Ito suka naman ito dito sa ano namin gagamitin. Tapos meron kaming toyo. Tapos merong mantika. Ayan. Bumili ako dito. Bali ito guys, 121 liter na. Ayan, medyo pinakamababang presyo. Kita ko. Ayan, oh, maganda rin naman. Tapos ito naman guys, bumili kami ng gas. Bali ito pwede daw ano, parefilan sa gasoline station. Yan ang sabi kanina ng ano, doon sa Prince. Kaya yan, ipapa ano namin ito, ipapa-refill namin. Pag maubos, pag ano, magamit namin yung isa, magpapa-refill kami ng ano, kung ilan na, hindi naman pa isa-isa. Iipunin para ano, hindi ko lang alam guys kung magkano yung ano, pagpa-refill dito. Kasi kung bibilin mo siya, ang price niya 89 pesos, 89.95. Bali, ano na din, 90 yung ano niya. Isa. Yan kasi guys yung ginagamit namin sa ano, sa lutuan na ano lang, yung portable na. Yan, ito yung lutuan namin guys. Yan, portable lang. Pwede dito sa loob, pwede sa labas. Kung umuulan, pwede mong gamitin dito sa loob. Guys, maraming salamat nga pala sa panonood ng aking video. Ayan, yan, for today's video. Yan, nag-grocery kami at saka bumili ng ano, ng pagkain ng baboy, yung feeds, at saka itong ipa. Tsaka ano, yung tawag nito, yung planggana na lalagyan natin ng pagkain ng biik.
Ayun guys, maraming salamat, lalong-lalo na sa mga silent viewers. Maraming salamat guys. Shout out sa inyong lahat. At ganon din sa aking ano, sa mga kapwa ko rin vloggers. Maraming salamat guys sa suporta nyo. Ayan, hanggang dito na lang itong video natin. At huwag nga pala kalimutan mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo sa susunod na video namin. Maraming salamat guys.